Eto nga pala yung panibagong araw na dadaan tayo dito sa maraming puno. At kung mapapansin nyo, may pinagbago din sa pagmumukha ko. Meron ba talaga? At sa mga oras nga na ito, naging tutubi din ako, este driver pala. Panibagong araw, panibagong gala. Pumunta nga pala muna kami dito sa aming kapitbahay dahil meron kaming dadalahin. Sa pagkakataon nga ito, wala pa kaming ligo niyan dahil kagigising lang namin. Agad naman akong nakita ng isa nating mga follower dito lamang sa Mindoro. Yung mga kinuha nga pala nila, mga mystery item yan, at nakuha lamang nila sa murang halaga kaya tuwang-tuwa naman sila. Sa ilang minuto nga nilang kwentuhan at ilang minutong chismisan, hindi naman kami magtatagal, marami pa tayong pupuntahan. Di nga niho, ay ako'y pumunta muna dito sa pinakamalapit na barbershop at ako'y nagpagupit. Ako'y kailangan ko na magpagupit dahil malago na nga yung aking buhok. Sa ilang taon ko na nga pagpapagupit at nabubuhay sa mundong ito, hindi ko pa rin alam kung ano ang nababagay na gupit para sa akin. Dahil mula nga pagkabata, ang lagi kong gupit ay gupit bao at kung hindi naman ay barbers. Ang mahusay pa nga dito, lagi yung ama ko ang gumugupit sa akin noong ako'y bata pa. Ay, hindi naman ako makapag-request kung anong gupit yung gusto ko at dahil sila yung nasusunod. Sheesh! At nga na pagkatapos ko nga humaligo, ako'y nanalamin muna para makita yung kagwapuhan ko. Masamang biro yun ah. Eh, pinandar ko na nga ho yung motor para nang sa ganon tayo makapaglakbay na. Nandito nga pala ho kami sa May Roas at dinala nga ho namin yung item. Abay, malayo pala ang itong aming presidente ay nakangitit nakangirit na sa amin. Bilang support-support nga ho pala, ako ho ang driver at the same time ako din ho yung videographer. Ang saya-saya man din. At ngayon nga ho, tuwang-tuwa siya dahil makukuha niya na yung pinapangarap niyang item. Sheesh! Makikita nyo nga ang blooming yung aming presidente. Kunwari may nagpapasaya ng kanyang araw. Bilang driver, sinagawa ko na yung aking tungkulin upang mag-drive dito sa kasama ko. Dahil ito lang naman yung tanging magagawa ko para sa kanya. Support-support lang ba? At maya-maya nga lamang ay lumabas na yung kanyang tiyahin at nagmarites na agad. Abay, kaaga-aga naman. Wala pa nga 5 segundo silang nagkita. Abay, meron na agad topic itong si Tita Marta May. Kung nakikita nyo at kung napapansin nyo ay meron na agad siyang binabalita sa amin. Na para bang hindi pa kanya yung item kundi yung makipagkwentuhan lamang. Ang saya-saya talaga. Sa mga oras nga na ito ay nag-video na lang ako dahil wala akong magagawa kundi suportahan sila sa kanilang chismisan. Na para bang nawalay sila ng isang taon ba? Abay, itong tiyahin namin na ito ay parang gusto pang sumama. Sheesh! At agad naman kaming dumako dito sa isang kakilala niya at sinusubukan niya nga ang kontakin. Dahil nung tinatawagan namin ay hindi lumalabas sa kanyang tahanan, pero maya-maya lumabas na din siya at nakangirit at mukhang masaya din si nanay ngayong araw. At nabanggit niya nga pa rito, lagi daw siya nanonood ng mga vlog natin. Habang nandito naman ako sa driver's seat at tinatanaw ko silang dalawa na para akong tutubi dito na naghihintay. Kasalanan talaga to ng salamin eh. Agad naman kami nagtungo ng Bongabong at nagmerienda dito dahil meron din kailangan asikasuhin. Nagutom na nga kaming dalawa kaya kumain muna kami dito habang nakipagkwentuhan sa isa sa mga kaibigan at supporters natin. Ay kay tagal-tagal ko na rin hindi nakapag-ikot dito sa bayan ng Bongabong. At syempre, nagtanong-tanong muna ako kung ano yung mga latest, mga bagay na ipatatayo din sa bayan ng Bongabong. Nagmerienda nga pala muna kami dahil nakakapagod din na mag-drive. At matapos nga riyan, nagtungo muna kami dito sa aming barangay. Nga nihoy ko yung makikita ninyo, ang mga puno ho dito sa amin, matataas. Na para ba hong nasasakluban na yung kalsada. Napakaganda nga hong dumaan dito kapag kahapon. Hanggang dito na lang itong video namin. Peace yo!